Guys, ito yung grocery, cool oh. Ayan. May, sibo, may. Sa awin week video. Sibo. Ayan, guys. Sibo, may. Sibo, so sa awin week video. Ah. Ay, nako mahirap mag video kung mahirap mag video kung wait kali may take another grocery from the car and take it here yun guys ito na guys ito na yung ano guys ay patay okay na Kasala git ko ani karon. Bring down not very strong mice, okay? Yan Git inside. Inside, inside, ala tum. Put inside put in the Ay, para langit na ima. Ano ba? Ay nako. Balik balik ta. Orange. Oh. Black and blue. Mas ruh ya, mas ruh ya, mas sana hul Ay nako, para lang din ay i-vlog. Ay na. Pabalik-balik lang ba? Para lang din. Pang Ay ano. Pang ano. Yan guys, ang gusto niya. Ay. Bawal pa sa... Ingat alam mo, God, akong halaga, God. Kaya, mo. Para lang, God. No, no, not now. Wait me. It's dangerous for you, my the elevator. Only Susana, okay? Only the grocery bring it. Okay? But elevator on Susana, but Idala lagi sa hangag ko. Ang lubitod, yupin sa hangag. <laughs> Ay, nako, si Amay. Eh. Para lang din na ipang ano ba. <laughs> ang hirap guys, oh. Isa kong kamot, nasa gus, nasa gus, nasa gus, nasa gus, nasa gus, ganito ako kalakas <laughs> balik balik lang ay nako Maes. ay nagtalik ko si may sa so, wala man ka tubang mabijuan ako yung lukot okay lang Maes, please oh god oh god Okay. Ay, okay. itu ambuh aja terus terbalik balik lam iya guys sih lah iya guys tapi masih masih di bawah pagiunya dari oh masih orang mau lagi diliat lagi mau lagi so kamu guys enak kok dami ma what darah hard ya nih itong karito nila guys ang what is this? huh? hindi eh the cloth? yeah oh Fabiola go down take it good get take down ay go down na magkamuli muli na Yeah, listen, I will give, I will put it back there. La, la, don't close now. Go down. Oh my god. Don't make the problem, guys. Sibu min only Susana e close because your head. Sibu yal. Da iya close yani. Tabian. Kalas, dah. there is no kalas. Ah, yan guys. Magbaba lang yan, guys. Oh, di Ay, nako. Ganito ang buhay, guys. Tapos i-close ko na, guys. Sana yung kong close. Ayan. Tingnan ko muna kung na-close na ba. Ayan. Just wait. Susana, I will put it back this. I will give this to Amo again. Ito. Kung... Bahala na ka. ka di mo English, guys. English, guys. Gusto na ka. Okay. Amo. Aho, oh, hena. Ah, oh, syukran ya amu. Saya lihat tu Ha, kelas kelas ya amu. Ha? Entah bas yani? okay. okay, ya ni. Tai. Oke. Oke ya amo, syukran. Ay, nakku. Uy, TV. Dah kasar ya amu? TV. Kasar? Di kasar yang ini? Di ah. luar Ya mais. Nanti, mais. Kayak-kayak ganit. Ayo, kau. Anda mingkar, oh. Ayo lah, guys. Ya mais. Saya close already, dah... The... Ay, ang buhay. O, ito po siya. can go up, go up first? Go up first. Go up first. Take this one. Yeah. Go up first with me. Okay? Bye-bye. Kalibalik, ha? Di paano na po siya.

grocery pa mo. Ay, nako. Kalo, isa ko mga halaga tabangan ito. Kanila. Ito yung sinbig ako lang. Ito sinbig ako lang, guys. Okay. Oh, kamay ko. <laughs> Nagpaalam ako kay sis Bam. Ano? Nako ako ng gusirit. Okay, guys, ng guys. Kita nyo guys. Nagpaalam ako kay Sis Bam na alam ko ako ng bersiri. Nag-ano kasi ako nagwashing washing Hindi sa so, Natapos na. Kailangan ko ilagay sa ano. Ayan. Ganito ang ko guys. Marami trabaho. Ayan. Nabalas-balang yung pag-away. Di at pag-sa trabaho. Trabaho. Parang may mabasag na ay, naku. Marami guys. Ayan. Ay, naku guys. Ayan. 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 Paborito ko to. Hmm. <laughs> ano to? Yan ian, ko yan. Yan hats, hata, ha? hat. So isa, ay niko ang isa. Yan, papayapan lang mang mag-ano ako na parang laging ano. Doon na lang yung natira. Guys, yan guys ang natira. Hi, Victor namin. Guys, yan tapos na, guys

Shawarma ang tawag dito. Oh. pangalan ng ano nila. Yan, saboy. Sa saboy siya nagpalit. Sa saboy ba na? Kasi mayroong nakalagay. Aywan ko. <laughs> Basta yun ang nakalagay. Agoy. Oh, so, kami. Minsan lang ako nag ng soup niya kasi nakinig ako sa ano ni kapatid master na hindi maganda nga uh, palagi mag drinks kaya minsan na lang ako nag si so, guys hanggang dito na lang guys shout out pala sa ano guys kapoy guys team kuruda sa lahat ng members ng team kuruda at, ano uh, admin lahat ng admin at saka si, si, uh, si anak kuruda ang um, founder shout out sa iyo Ati Ana, at saka kay kapatid Pabiboy, wut wut shout out. At lahat ng members ng ano, Pabiboy, shout out. O, so, sige, dito na lang guys. Lahat ng members at saka admin, shout out. Lahat, lahat. Ah, tama na guys, kikapoy na ko guys. <laughs> Charot lang. Grabe guys. Oh. <tong>